Mga idol, good morning, good morning. Meron tayong susi dito, duplicate para kay Click one two five. Ito yung original. Kasi yung isang susi nawala sa ano, sa premium bike. Yan, hindi nila makita. Yan. Kinukuha ko, wala daw duplicate. Nawala nila. Yan, bumili tayo sa Shopee. Yan, mga idol, eighty pesos lang yan. Yan, may kasama siyang magnet. Yan, tsaka takip. Yan mga idol. Bali, lalagay natin to kung paano ilalagay yung magnet. Ito yung magnet niya mga idol para mabuksan yung ano, yung pagkalak niya sa susian natin. Hindi basta-basta linalagay itong magnet na to mga idol. Pag nagkamali ang lagay ninyo, hindi nyo na mabubunot kasi papasok dito yan yung magnet sa butas na yan. Yan. Ito pala may ano na, ngipin. Pinalagay ko na yung ngipin niya. Yan, bali yung lagay ng ngipin ninety lang. Yan. Bali gumastos lang tayo ng one ninety. Yan mga idol. Buksan natin. Silyado pa. Yan mga idol. Yan, ito yung magnet. Yan mga idol. Oh. May butas yan. Apat. Pero yung lalagay natin magnet, tatlo lang. Ganda ng quality mga idol. Oh. Yan, oh. Ano siya? Stainless. Yan. Stainless siya. Oh. Yan. Stainless mga idol. Ito, hindi ko alam kung stainless to. Parang ano, chrome siya. Chrome. Yan. Hindi siya kumakapit eh. Yan. Ganda ng quality mga idol. Yan. Medyo makapal siya. Yan. Isa dito sa ano, stock natin. Konti lang naman yung ano, kapal niya. Yan mga idol, lalagay natin sa click natin kung paano lalagay yung magnet. Ah, lagay muna natin mga idol.
Ito yung susian mga idol. Ayan, may ngipin na siya. Ayan. Ayan, oh, maandar mga idol. Ayan. Oh, okay siya mga idol. Pwede, pwede. Ayan. Tingnan, tapos, lalagay natin yung magnet dito. Yan mga idol, sa butas na yan, kung paano ilagay. Yan. Bali ang lagay dito, isa sa taas, isa dito, isa dito. Yung sa pinakababa, wala. Ganito yung technique ko mga idol. Mahirap mag-video pag ikaw lang mag-isa mga idol. Oh, nahulog yung isang magnet. Dali mga idol ah. Ayan mga idol, ganito yung technique. Ayan. Ang hirap mag-video pag ikaw lang mag-isa. Oh, lakas ng kapit ng magnet mga idol. Ayan, lumalaban siya. Yun. Ayan, kumapit siya doon mga idol, di ba? Ito yung technique natin. Paano ilagay yung ano, yung sa susi. Yan. Yan. Kumapit na siya mga idol, di ba? Ay, nako po. Ang lakas ng kapit ng magnet mga idol. Lakas. Yan. Nakalagay na siya mga idol, di ba? Bali yung isa sa taas. Tapos muna natin mga idol. Yan mga idol, nailagay na, di ba? Yan, nakakapit siya. Yan. Bali ganito lang yung gawin nyo mga idol. Yon. Yan, kunin nyo yung isa. Paano nakalagay yan idol, yun lang susundin nyo. Yan.
Pause ko muna mga idol. Yan mga idol, di ba ginawa ko siya ng paganyan? Yan. Bali yung, yan, huwag nyo nang gagalawin yan. Itarak nyo na lang dito mga idol. Tarak nyo. Paano nyo kinuha? Huwag nyo siyang babaliktarin. Yan, ganyan lang. Basta itarak nyo na siya. Diretso. Lagay ko muna idol. Yan mga idol, nailagay ko na yung isa. Yan. Yan. Huwag nyo munang ano, uh, ipasok na todo. Kung sakaling mali, pwede nyo pang mabunot. Yan. Tapos kunin natin uli yung isa. Sa taas mga idol. Yun. Yan, ganyan din. Itarak nyo lang mga idol. Hirap mag-video pag ikaw mag-isa eh. Yan, bali, ganyan siya idol, no? Diba? Itarak nyo diretso. Diretso. Yan mga idol, nailagay ko na yung isa. Yan, isa na lang. Yan, kunin natin ulit. Yan. Yan mga idol, diba? Yan, diretso tarak. Mahirap mag-video pag ikaw lang mag-isa mga idol. Yan, diretso tarak niyan mga idol. Yan mga idol, nailagay ko na yung ano, tatlong magnet. Try natin dito. Pero hindi pa siya nakabaw ng todo mga idol. Yan o. Try natin kung sasarado. Yun mga idol, oh. Sumarado. Oh, buksan natin. Oh. Yan mga idol. Oh. Goods. Okay. Yan. Pwede na natin ibaon to mga idol. Baon natin. Yun. Yan mga idol. Oh, ayos. Oh, ayos mga idol. Yan. Ayos yan mga idol. Oh. Yun, oh. Oh. Yan, umaandar yan mga idol. Yan, oh. Yan. Oh, di ba mga idol? Yan. Ano mga idol, hanggang dito na lang. Lalagay ko yung link sa Shopee. Mga idol, salamat ha. Quality to. Quality. Maraming salamat.